Magandang umaga pong muli. Narito po ang ikalawang bahagi ng Balitang Sports ngayong araw. Sa cycling, ibubuhos ni defending champion Baler Ravina ang lahat ng kanyang lakas para hindi makahulagpos sa kanyang mga kamay ang individual title ng Le Tour Filipinas. Ito ang ipinangako ng pambatong rider ni Engineer Bong Sual dalawang araw bago sumikad ang fourth stage ng Bikeathon. Ang karagdagang detalye sa report ni Marian Santos ng Wesleyan University Philippines, Cabanatuan City.
Bagamat aminadong bagsak ang kanyang performance sa mga nakalipas na major cycling races sa bansa, hindi pa rin basta-basta bibitawan ni Road Bike Philippines rider Baler Ravina ang individual title ng paparating na Le Tour Filipinas. Sa nakalipas na edisyon ng Ronda Pilipinas ay bigo si Ravina na makapasok sa top ten. At sa katatapos na Tour of Thailand ay tumapos lamang ng thirty-third place overall ang twenty-nine-year-old Asingan Pangasinan Pride. Pero sa pagkakataong ito ay nangako si Ravina na gagawin ang lahat para mapanatili ang korona ng Le Tour Filipinas.
Mas nakabawi ako ngayon, mas maganda preparasyon ko ngayon. Ididepensa ko pa rin para para sa bansa, para sa akin. Um, parang mas maganda yung preparasyon ko ngayon sa, sa team. Kasi doon na kami nag-ensayo sa sa uh, sa abroad, mm-hmm. sa tour doon. Kaya mas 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 magandang preparasyon.
Samantala, sa kabila ng subpar performance ni Ravina sa mga nakalipas na multi-stage bikeathon, buo pa rin ang tiwala sa kanya ni Road Bike Philippines Team Founder Engineer Bong Sual. Pagmamalaki ni Sual, mas ganado ang kanyang pint-size rider na magpakita ng maganda kapag may banyagang karibal.
Maganda naging ano nun, dahil maganda mag- naging kondisyon na nila ngayon. Ready na po sila riyan sa Tour de, de Pilipinas. Ah, yun ang pinaghanda.
Labing isang foreign teams at limang local squads ang maglalaban-laban sa twenty thirteen Le Tour na magsisimula sa Sabado at magtatapos sa Martes. Para sa Good Morning Boss, Marian Santos, Wesleyan University Philippines, Cabanatuan City.
Samantala, isang bagong combat sport naman ang inaasahang kahuhumalingan ng mga Pinoy fans. Ito ay ang Aquathlon Underwater Wrestling na sumibol mula sa bansang Russia. Sa darating na Miyerkules, formal na ipakikilala sa mga local sports fans ang Aquathlon Underwater Wrestling sa isang week-long event sa Mactan, Shangri-La sa Cebu. Narito ang report ni Mieg Siozon.
Bakbakan sa ilalim ng tubig. Ito ang pinakamalapit na deskripsyon sa Aquathlon Underwater Wrestling, ang pinakabagong martial art na ipinakilala sa bansa. Sa panayam ng P T V Sports kay Philippine Underwater Aquathlon President Larry Alan, ang pinakabagong combat sport na ito ay sumibol sa Russia at sikat din sa mga bansang Belarussia, Croatia, Italy, Lithuania at Spain. Bagamat kailangan ng lakas, bilis at tibay ng loob, ang Aquathlon Underwater masasabing exciting at hindi mahirap matutunan.
May dalaw- dalawang athlete, meron silang flag sa paa nila. And the other one flag sa flag underwater. So, yeah, so basically, it's a new sport sa, sa Pilipinas, but pinagawa na to sa ibang bansa. There are no, wala naman tayong ano na strict na requirements uh, in joining the sports. One thing lang is, uh, of course, we are looking into na dapat physically fit yung, yung individual.
Sa patuloy na pakikipag-ugnayan sa iba't ibang organisasyon tulad ng Philippine Underwater Association at Philippine Military, hangad ng Philippine Underwater Aquathlon na mapalaganap ang sports sa bansa.
We encourage uh, everybody, especially the youngs. We are we're looking for athletes also na ma-train natin at ma-develop natin ang sports. Uh, we are still we are still <laughs> on our ano, uh, planning on how to to really expose yung sports or promote yung sports uh, sa, sa bansa.
Kwento ni Alag, hindi sila titigil hanggat hindi nakakabuo ng pambansang koponan laban sa mga paparating na international competitions. Kasunod nito, hinikayat ni Alag ang publiko na suportahan ang kanilang event sa World Dive Expo sa Mactan Shangri-La sa Cebu sa April seventeen. Dahil dito, formal na ipakikilala sa bansa ang Aquathlon Underwater Wrestling. Para sa Good Morning Boss, Meg Siozon, P T V Sports.